Hi! Good afternoon, everyone! Andito na naman ako, guys, sa aking pwesto. Yan. Ako ay mamalansya na naman. Ayan o. Daming plantsahin, guys. Ayan. Mag-uumpisa pa lang ako. Kay naglangan-langan man ko, guys. Kay kaon pa baya ko paniudto. Kumain na ba kayo ng tanghalian? Paniudto is salitang Bisaya. Shout out sa lahat ng mga Bisaya dyan. Ayan, guys. Ako ay mag-uumpisa na ako sa aking trabaho. Kumusta kayong lahat dyan? Malansya na naman ako, mga idol. Mga idol, pasubscribe naman ang aking YouTube channel. Pabisita naman, mga idol. Para madagdagan naman ang aking subscriber. <laughs> Bisitahin nyo naman ang aking YouTube channel. I love you guys. Kumusta kayong lahat dyan, mga lodi? Ang panahon natin ngayon is makulimlim. Mayroon na naman daw tayong bagyo. Palagi na lang tayo mayroong bagyo. Kawawa na yung mga nabahaan, yung mga nagdaang bagyo, hindi pa nakarecover. So ngayon may panibago na namang bagyo. Nasisira na yung mga pananim, yung mga kabuhayan ng ating mga kababayan. Hello everyone! Good afternoon! May nakalimutan akong kuhain. Kuhain ko muna. Ayan, may aso dito nga malaki. Come here, come here, come here. Sit. Come here. Sit. Okay? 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 Sit down. O, tingnan nyo. <laughs> Tingnan nyo, oh, kinuha niya yung kanyang laruan, oh. Okay. Okay. <laughs> Magpapalaro kasi ito eh. Oh, shh, no. Wait. Wait lang ha. Tingnan mo, hihilain ako, oh. <laughs> Wait. Ha? <laughs> Ayan na, guys. Oh, nahihila na ako, oh. Sino malakas sa ating dalawa? <laughs> Nahihila ako. <laughs> Nahihila ako. Ah, wala, giwisi-wisi na ko. Oh. Giwisi-wisi na ko. Sige, sinong malakas sa ating dalawa? Ikaw? Ikaw o ako? <laughs> Binitawan niya. <laughs> Oh, come here. Come here. Wait, come here. Ayaw niya na. Napagod. Dali lang. May kukuhain lang ako. Ayan. May kinuha lang ako nakabalot sa ano, tissue. So now, babalik na ako dito sa aking trabaho. Oh, come here. Come here, come here. Come here. Come. Come here. Come here. Come here. Ayaw ko sa'yo. Sige. Okay. Okay, go. Sit. Sit. Okay, sit down. Sit. Sit. Very good. Very good. Nag-sit down siya. Okay, very good. Okay. Sige, mag-play na tayo. Okay, sinong malakas sa ating dalawa? Hmm? Hihilain niya, guys. Hmm? Sinong malakas sa atin? Wait! <laughs> Ang lakas! <laughs> Tingnan mo, nahihila na ako. <laughs> Nahihila ako. Tingnan niyo ang lakas. Hmm? Okay. Okay. Oh? Sinong malakas? <laughs> Ah, lakas. Nabibitawan ko ng lakas. Namumula yung aking kamay. Ang lakas mo, ha? Hmm? Ayoko na sa'yo. Lakas mo. Hmm? Ang lakas ni Red Red. Say hi! Ang lakas-lakas mo. Oh, namumula yung aking kamay. Ang lakas ni Red Red. Lakas mo, ha? Ayoko na sa'yo mag-play. Wala ka ng kalaro. Bye-bye, Red Red. Wala nang kalaro si Red Red. Namumula ang aking kamay. Grabe si Red Red. Ang lakas. Lakas mo, ha? Shadow. Trabaho na ako, mga guys. Aray, init. Mayroon akong panuksok dito sa likod kasi ang init pag namalansya. Yung pawis natin dumadagayday sa ating likod. Or sa aking likod, guys. Kaya nilagyan ko ng towel. Kasi galing lang ako sa ano, sa lagnat. Buti gumaling na yung lagnat ko.
Ngayon, trabaho na sad ta kay gumaling naman sa sakit. Ang dami pa akong plantsahin, mga guys. So kayo ba, anong ginagawa nyo ngayon dyan? Ito ang buhay, mahirap. Laban lang. Kahit di ta mo trabaho, wala man magbibigay sa atin. Lalo na ako. Walang ano, walay masaligan ba? Kaya magsikap lang talaga og trabaho kay wa may saligan. Wala may mutabang na ako, guys. Kaya tabangi ko ninyo, subscribe naman sa aking YouTube channel. <laughs> Thank you for watching. Bye, guys. Meron akong hitsura, oh. Haggard na guys trabaho, guys. Bye everyone. Thank you so much for watching and thank you sa mga nag-subscribe dyan ng aking idol na si Morris, si Michael Morris Vlog. Ayan, thank you so much, idol. At mag-ingat kayo palagi. Masaya baya ako kay nadagdagan ng aking ano, subscriber. <laughs> Oh, sa mga hindi pa nag-subscribe dyan, baka naman. Ha? Subscribe nyo naman ako, mga lodi. Maraming salamat. Bye-bye. Ingat kayo palagi.